Department of Justice, wala daw sisinuhin ang ahensya sa pag-i-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order kontra sa mga kongresistang sangkot sa isyu ng flood control projects. Maging si House Speaker Martin Romualdez, hindi din exempted. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Grant Hilario.
Binigyang diin ng Department of Justice na wala silang sisinuhin pagdating sa pag-i-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order kontra mga kongresistang sangkot sa isyu ng flood control projects. Ayon sa kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, walang exemption ang ipinatutupad hinggil sa paglalabas ng naturang travel monitoring. Giit niya'y miski mga opisyal o kongresista pa ang nakalagay sa listahan ay kanila itong hindi papalagpasin at isa sa ilalim rin sa Immigration Lookout Bulletin Order. Kaya't kagaya sa mga naunang inisyuhan nito na hiniling ng Department of Public Works and Highways, kabilang ang isang kongresista, ganito rin aniya ang kanilang gagawin sa mga susunod pa. Nang siya'y matanong kung sakaling mapabilang na hilingin ng Senado, isama maging si House Speaker Martin Romualdez, sagot ni Justice Secretary Remulla, aaksyonan lamang nila kung sino ang nasa listahan.
Yes, we will, we will, we will do it because it's ministerial on our part. It's an investigative body clothed with authority under the law. And, you know, uh, it's a constitutional body. The Senate is a constitutional body, mind you. Ano yan? We call a spade a spade. Kagaya ng binigay sa amin na listahan ng uh, D P W H and uh, Secretary Dizon, which included the name of a congressman. Did we filter it? No, we didn't filter it. Uh, we call it as it is. If it's in, in the names that uh, are submitted to us, we will just act uh, under the set principles that we have to follow.
Maaalala na nitong nakaraan lamang ay kanyang nilagdaan ang Immigration Lookout Bulletin Order kontra sa mga individual na hiniling ng Senate Blue Ribbon Committee at Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways para mapabantayan sa immigration. May kabuuang bilang itong apatnapu't tatlo binubuo ng mga opisyal, kontratista at maging ng kongresista. Ngunit ayon kay Justice Secretary Remulla, may opsyon naman ang mga ito na umapela sa kagawaran hinggil sa pagkakasama sa naturang listahan.
Well, they, they can do that. Uh, appeal is a is, is, is something that they can do. They can appeal to the Blue Ribbon Committee, or they can appeal to the D O J.
But we will, we will cross the bridge when we get there. We, we cannot speculate on how these things will pan out.
Samantala, ibinahagi pa ng kalihim na makasesiguro muna ang publiko na walang pinipili ang kagawaran pagdating sa isyu ng flood control projects. Kasabay ng kaliwa't kanang investigasyon ng pamahalaan hinggil sa kontrobersiya, tiniyak ng kalihim na wala niya silang pinoprotektahan. Mapamahirap o mayaman man, aniyay mananagot sa batas sakaling mapatunayan may kinalaman sa maanomalyang palpak na mga proyekto.
We do not choose between rich and poor. We do not choose to protect the rich and, you know, and, and prosecute the poor, persecute the poor. We do not do that. Kung sino ang may sala, tatamaan talaga sa batas. Hindi naman kami namimili eh. Hindi kami namimili dito.
Mula sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.